Yung tingin ng mga tao sa akin. Hindi naman yun ang totoo talagang nangyari. Walang kantutan nangyari doon. Nakaupo ako, oo, nakakandong, pero walang sex nangyari doon, sir. Mali yung sinasabi nila na tan kami doon. Hindi, hindi totoo yun. Mamatay man ako at alam nila yun, sir, sa sarili nila na hindi yun ang nangyayari. Oo, nag-ano kami ng malaswa pero walang lumalabas na kung anong ano doon. Meron man pero yung siguro nagpaano ako, yun. Pero yung sex talaga wala, wala sir, mamatay man ako. Ano ko yung buhay ng mga anak ko, wala talagang nangyari na ganun. Yun ang inaano niya eh, yun yung mga post nga niya, bingbangan, ijutan, gano'n, nakikita ko yun sa post niya eh. Saka yung mga comment nila, nababasa ko kasi, sir.
Kayo gumagawa ng kabalastugan. Kailangan naman kami yung mag adjust sa inyo. Awkward din sa amin mga guests para panuorin lang kayong gumagawa kayo ng balastugan na walang nagsabi sa inyo. Buhay mo yan. Trabaho mo yan. Pero naman, minsan naman magrespeto. Magharap-harapan tayo. Ano bang post ko? Banyo Queen? Killing Soft Softly? And a bad liar? Kumanta kami dun ah. Sasabihin niya sa akin na intentionally ko yung ipo-upload dahil nga kinunan ko kayo. Ang intention ko yun, girl. Kung private yun, pwede kang magreklamo. Public yun, marami kami nun.
Yung tingin ng mga tao sa akin. Hindi naman yun ang totoo talagang nangyari. Walang kantutan nangyari doon. Nakaupo ako, oo, nakakandong, pero walang sex nangyari doon, sir. Mali yung sinasabi nila na nag kami doon. Hindi, hindi totoo yun. Mamatay man ako at alam nila yun, sir, sa sarili nila na hindi yun ang nangyayari. Oo, nag-ano kami ng malaswa pero walang lumalabas na kung anong ano doon. Meron man pero yung siguro nagpaano ako, yun. Pero yung sex talaga wala, wala sir, mamatay man ako. Ano ko yung buhay ng mga anak ko, wala talagang nangyari na ganun. Yun ang inaano niya eh, yun yung mga post nga niya, bingbangan, ijutan, gano'n, nakikita ko yun sa post niya eh. Saka yung mga comment nila, nababasa ko kasi, sir.
Kayo gumagawa ng kabalastugan. Kailangan naman kami yung mag adjust sa inyo. Awkward din sa amin mga guests para panuorin lang kayong gumagawa kayo ng balastugan na walang nagsabi sa inyo. Buhay mo yan. Trabaho mo yan. Pero naman, minsan naman magrespeto. Magharap-harapan tayo. Ano bang post ko? Banyo Queen? Killing Soft Softly? And a bad liar? Kumanta kami dun ah. Sasabihin niya sa akin na intentionally ko yung ipo-upload dahil nga kinunan ko kayo. Ang intention ko yun, girl. Kung private yun, pwede kang magreklamo. Public yun, marami kami nun.